Go, ma. Laban mo. Laban mo ang Pilipinas.
Ah.
Out ka.
Laro yung mga bata, oh, oh. Kasama si M P C, naglaro din. Oh, yun ang M P C. Oh. Ang tawa yung mga bata kasi walang ano, walang ulan.
Yan na. Nice one. Nice one. Sana sinalat na, no?
Oh, kamuntik na si Negro. Oh. <laughs>
Chile. Chile. Ma. Laban mo, ma.
Ano. Dahil eh, walang ulan, kaya nagpesta ang mga bata sa labas. Yan, oh.
Yakan na, ma.
Yan, napagod na si M P C.
O, di ang saya-saya dito.
Oh. <laughs> Tama, ang daming audience, oh.
Banga! Laban mama pa
Lahat kayo nasa YouTube bukas. Ayan.
Balik, magpatamil.